Pansamantalang makakalaya ngayon si dating Senadora Leila de Lima matapos payagan ni Muntinlupa RTC Branch 206 Presiding Judge Hinergito ang kanyang petition for bail. Pinayagan itong makapagpiyansa sa halagang 300,000 pesos. Maliban sa kanya, pinayagan din na makapagpiyansa ang iba pang akusado na sila dating Bureau of Corrections Director Franklin Jesus Bucayo, Ronnie Dayan, Jonel Sanchez at Jose Adrian Dera. Sa ngayon ay isa na lang ang natitirang drug case ni De Lima matapos ibasura ng Muntinlupa Courts ang dalawang kaso nito na may kinalaman sa drugs. Sa kanya ikatlong kaso, inaakusahan si De Lima at ang iba pa na kinasangkapan nila noon ng mga bilibid inmate para sa pagbili at pagbenta ng iligal na droga. Samantala, nirerespeto naman ni DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla ang naging desisyon ng korte. Anya, nagpapakita lang ito na may prosecutorial independence ang korte at ang gumaganang demokrasya sa Pilipinas.
It just shows that there is a democracy. Democracy is alive and well in our country. I think that that is the singular lesson that we learn from this. Democracy is well and alive in the Philippines.
Hindi naman masabi ni Remulla na kung humina na ang kaso ng prosekusyon o papunta na sa acquittal ang kaso. Hindi naman daw kasi ito dumadalo o nakikialam sa paglilitis. Matatanda na sa mahuling kaso ni De Lima, mayroong mga testigo ang bumaliktad na ng kanilang testimonya laban dito. Para kay Remulla, ang recantations o ang pagbaliktad ng mga salaysay ang pinakamasamang hakbang sa pagsasabi na walang katotohanan ang mga nauna nilang testimonya.
Even if you look at all the jurisprudence in this country with regards to recantation of evidence, recantation of testimony, this has been frowned upon by the courts for the longest time. And it is something that has not changed at all. And recantation, for me, is really one of the worst ways to say that a testimony is untrue, because there can be many motives for a recantation to be done.